Siya ay isang matapang na lalaki na nakapagpatay ng 9,982 na mga Hapon gamit lamang ang kanyang mga kamay. Ngunit ng araw na iyon, ang kanyang aso ay pinatay ng ilang mga baliw. Mabuti na lamang at ang aso ay mayroong isang amo na mas malupit pa kay John. Nang makarating siya doon, isang bala lamang ang natira sa lupa. Pagkadiskubre niya na ang kanyang alaga ay pinatay, agad siyang naghukay ng isang hukay gamit ang kanyang mga kamay. Matapos ilibing ang kanyang mahal na aso, lubos na nag-alab ang galit ni Mang Wang. Agad niyang nahanap ang isa sa mga pumatay sa kanyang aso. Nang makita siya ng lalaki, hindi niya ito gaanong pinansin. Ngunit pagkaraan ng isang segundo, nagsisi na siya. Nakita nilang tumakbo si Mang Wang papalapit sa kanya na parang nagmamadali. Ngunit habang ibinababa niya si Mang Wang sa sasakyan at nagyayabang, bigla na lang sumulpot si Mang Wang sa harapan ng kanyang sasakyan. Tarantado, tingnan mo, hindi kita tatapusin. Buwisit na bulag, kung may lakas ka, tumayo ka dyan at huwag kumilos. Pita, huwag mong patayin ang makina. Huminto ang sasakyan 48 sentimetro mula kay Lawang. At hindi mabuksan ang mga pinto at bintana ng sasakyan. Wala siyang magawa kundi masaksihan si Lawang na papalapit ng papalapit. Oh, tatay. Tatay, patawarin mo po ako, mali po ako, tatay. Pagkatapos niyang maihatid ang lalaki, dali-daling naghanap si Mang Wang ng susunod niyang target. Nang dumating ang mga kasamahan niya, nabigla sila sa nakita at nawala ng malay. Hindi alam ng mga ito kung sino ang kanilang nakagalit, at bakit ganito kalupit ang ginawa, habang ang isa pang kasamahan ay humingi ng tulong. Akala niya'y nakaligtas na siya. Nang magising siya ay nakatali na siya. Nalaman niya na ang may-ari ng bahay na ito ay isang malupit na tao rin pala. Pinatulog lang siya para maghanap ng mapapangasawa para sa anak na babae. At pinagbantaan siya na ngayong gabi na sila ikakasal ng anak nito. Ano man ang gawin niyang pagpupumiglas, hindi pa rin siya nakaligtas sa huling pinto. Habang masayang nanonood ang matanda, dumating na sa likuran niya ang kasama ng lalaki. Tiningnan ng matanda ang hawak niyang kutsilyo para mapangasawa na ng anak na babae niya ang lalaki. Walang pag-aalinlangan siyang sumugod. Sino nagbigay sa'yo ng lakas ng loob?
Dalawa ang napatay ng kasama. Halos masuka naman sa takot ang matabang lalaki sa gilid. Habang nagpipigil siya para makaalis at magsuka, nandyan na si Lao Wang sa likod niya. Ang matabang lalaki na kakalingon lang ay hindi pa nakaka-react sa nangyayari. At agad siyang tinaga ni Lao Wang sa leeg gamit ang kutsilyo. Kahapon, ilang tao ang malupit na pumatay sa alaga ni Lao Wang. At siya lang ang tanging kasama ni Lao Wang. Ang galit ng paghihiganti sa kanyang puso ay agad na sumik, at nagpatuloy sa pagtugis hanggang dito. Nang mapansin ng mga kasamahan sa loob ng bahay ang kakaibang nangyayari, si Old Wang ay tumakbo patungo sa kanya. Sa kalituhan, aksidenteng natama niya ang paa ng kasamahan. Siya rin ay tinadyak ni Old Wang palayo. Ang kanyang bewang ay tumama sa bakal na poste sa pader. Pagkatapos, tinulak ni Old Wang ang isa pang kasamahan pabalik sa bahay. At sa puntong ito, parang may napansin ang matandang amo sa loob ng bahay. Dumating ang oras. Ang nagtatagong kalbo sa likod ng pader ay natakot na hindi na makahinga. Tinitingnan niya ang paligid at hindi nakapansin ng anumang kakaibang bagay. Nagtago na ang kalbong lalaki sa bulag na lugar ng paningin ni Lao Wang. Ngunit muling napansin niya ang amoy ng pawis ng aring aso sa hangin. Nang mapansin niyang may masama nang nangyayari, nagpasya ang kalbong lalaki na umalis ng tahimik. Ngunit hindi sinasadyang nataman niya ang pako sa mesa. Hindi siya nang-ahas maglabas ng kahit na anong ingay. Pinipigilan ng sakit at tinanggal ito ng dahan-dahan. Habang si Lao Wang ay humiga sa kama at naghahanda ng magpahinga. Nagulat siyang natuklasan ng kasama niya ay nagtatago sa ilalim ng kanyang kama. Agad niya itong pinagbilinan na huwag gumalaw. Kung hindi, pareho silang mamamatay doon. Habang inaakala ng kasama niya na makakahanap ng paraan ang kalbo, iniwan niya ito at palihim na umalis. Iniwan niya mag-isa ang kasama sa ilalim ng kama. Hindi pa nakakalayo ang kalbo nang marinig niya ang mga sigaw sa loob ng bahay. Ngunit ang kalbo ay takot na takot na. Wala pa ring lakas ng loob upang iligtas siya. At habang siya ay abala sa pagtakas, bigla siyang nahulog sa putik. Mabilis siyang lumubog ng lumubog. Hindi niya alam kung ano ang pagkakamali niyang nagawa. Bakit ganoon siya paglalaroan ng tadhana? Habang ang buong ulo niya ay lubos ng nalubog sa putik, bigla na lang may isang lubad na inihagis. Habang hawak niya ang huling pag-asa, agad siyang nahila pabalik sa pampang. Doon lang niya nalaman na ang kabayo na inaalagaan ng kasama niya ang nagligtas sa kanya. Sa puntong ito, naiintindihan na niya ang kahalagahan ng kanyang kasama. Wala siyang patid na nagmamadaling tulungan ang kanyang kasama. At sinabi sa dalawa na hindi na niya sila iiwan pa. Nang sinabi niyang papatayin niya si Lao Wang gamit ang kanyang sariling kamay, si Lao Wang ay dumating na may hawak na palakol sa likuran niya. Subukan niyang magpakita muli, makikita niya. Guo Shi. Habang inaayos ni Old Wang ang kanyang kalbo, agad na tinanggal ng mga kasama ang mga lubad sa kanilang katawan. Ang kalbo ay direktang itinapon din. Kumuha ng mga bagay ang ilan at malupit na pinukpok si Old Wang. Ngunit ito ang nagpasiklab sa kanyang galit. Nagkaisa ang tatlo at nilapastangan siya. Ngunit hindi pa rin nila kayang tapatan si Old Wang. Agad silang tinamba at pinaluhod. Nang itaas ni Lao Wang ang palakol upang tapusin sila.
Ha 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 ha. Hindi mo inakalang buhay pa ako, Lawang. Hintayin mong makita kung paano kita aayusin. Katatapos lang na mastab ang kanyang bato sa tagiliran ni Lawang. Pinilit niyang tiisin ang matinding sakit at hinugot ang bakal na nakatusok sa kanyang tagiliran. Pagkatapos ay pinindot ang pinausukang kutsara sa sugat upang pigilan ang pagdurugo. Sa mga oras na ito, nais niyang ibalik ang lahat ng paghihirap na naranasan niya kay Lawang. Habang inihahanda niya ang pangalawang putok, biglang nabarado ang bala sa baril. Habang papalapit si Lawang, wala siyang magawa kundi makipaglaban ng mano-mano kay Lawang. Kahit na tinamaan si Lawang ng bala, hindi pa rin siya kayang talunin ni Lawang. Ngunit biglang pumutok ang bala sa baril. Tama bang tinamaan ng gas tank sa tabi? Agad na ginamit ni Old Wang ang kanyang sinturon upang higpitan ang kanyang leeg. Sa ganitong delikadong sitwasyon, mabilis na kinuha ng kasama ang lubid upang dakpin si Old Wang. Pagkatapos, nagtulungan sila upang itali siya sa poste. Amoy na ang gas ang ilan sa kanila. Biglang pumasok sa kanilang isipan ng isang matapang na ideya. Matapos nilang maitali si Old Wang ng mahigpit, binuo niya ang pinakamayabang na pose habang nagsindi ng sigarilyo. At ginamit ang pinakamayabang na pose habang tumakas mula sa kwarto. Ngunit nang tumakbo siya palabas, napagtanto niyang hindi naman pala sumabog ang bahay. Habang naguguluhan at humarap siya, biglang sumabog ang bahay, at agad siyang pumanaw. Nang akala ng ilan ay tapos na ang lahat, biglang may lumabas na kamay mula sa mga guho. Susunod, papatayin na ni Mang Wang silang lahat, at matagumpay na rin niyang nabigyan ng hustisya ang kanyang aso. Dito na nagtatapos ang pelikula. Ito ang unang pagkakataon na nanood ako ng pelikulang galing Kazakhstan. Hindi ko inaasahan na ganoon pala ito kapana-panabik. Pinagsama-sama sa pelikula ang iba't ibang klasikong eksena ng komedya at katatakutan. Ngunit dahil masyadong maraming kwento, ipinakita ko lang sa inyo ang isa sa mga kwento. Kung interesado kayo, maaari ninyong panoorin ang orihinal na pelikula.